Malinaw? Malinaw, Chairman?
Pilipinas One Guardians Incorporated. P O G I. Check registration certificate, ano, number two zero two four two zero one three seven five one dash zero five.
Seven seven. Pare, kunan mo dyan. Paikutin mo. Video yan.
Taas ka, kanan kamay. Ako si
Ako si Pilimon R M G Mon.
Mister Elisa Cardinal O M G Jack.
bagong kasapi na kasapi Pilipinas One Guardians.
Bagong kasapi Pilipinas One Guardians Incorporated.
Bagong kasapi ng Pilipinas One Guardians.
Ay
P O G I ay sumusumpa, sumusumpa, tutum, tut, tutum din ang tut,
Din.
tutop din ang mga nakasaad sa
Pagpanumpa ng mga bagong kasapi.
ay sumusunod ang mga
konstitusyon.
P O G I ay sumusunod
nakasaad sa
Siyempre po yung mga
sa tutundin ang mga nakasasaad sa konstitusyon.
bylaws.
kasama yung na-promote nating founder.
Ito, sumunod na lang kayo sa akin.
Sa Uyo to, Founder Jack.
In bylaws,
And bylaws,
Code of Conduct,
Code of Conduct,
Code of Conduct,
maging ang mga
maging maging ang mga
maging ang mga
alituntunin o patakaran o mga pakulangan,
alituntunin o patakaran, mga kakulangan,
direktiba ng ipinatutupad ng kapatiran, pangangakong maging
direktiba na ipatupad ng kapatiran, nangangakong maging
bahagi kaayos, kaayusan,
bahagi, kaayusan,
kapayapaan,
kapayapaan,
at maging mabuting halimbawa ng isang kasapi at mamamayan,
at maging mabuting halimbawa ng at mamamayan,
masusunurin
masunurin sa batas
sa batas at alituntunin ng
at
at
Witness
alituntunin
tuntunin ng
ni
ng
Pilipinas One Guardian Incorporated.
R M J.
Pilipinas One Guardians Incorporated.
Pilipinas One Guardians Incorporated.
P O G I,
Pogi.
ang bawat sandali
Ang bawat sandali
ay tinuturing
ay itinuturing
kung ganitong bo-, butil upang maging kapa, kapiki, kapaka, panibaga, panibaga, paki, panabangan.
na Kapaki. Kapaki-pakinabang. Ituring kung ganitong butil upang maging kapanibangan.
Sorry, ah, sorry. Ah. Naka, nakasapi ng Kapatiran Guardians.
Nakasapi ng Kapatiran Guardians.
Laging, lagi kong
Lagi kong
sinasalang-alang
sinisasalang-alang
Ang interes
Ang interes
ng nakakarami
ng nakakarami bago ang
bago ang pansarili kong pakanan
pangsarili kung kanan sa lahat ng panahon.
sa lahat ng panahon. Pinapangako
Pinapangako
kung ako ay
kung ako ay
maging mabuting
magiging mabuting kasapi ng kapatiran,
kasapi ng kapatiran, kasiyahan, nawa ako ang ng may kapal.
kasiyahan, nawa ako may kapal.
Baba ang kanang kamay.
Baba ang kanang kamay. Congrats, congrats sa lahat.
Congrats.